Kumusta mga boss? Welcome back to my YouTube channel. So, isang mapagpalang araw. Ngayong araw pala ipupunta tayo sa Foot Locker dito sa Uptown Mall. Mag-update lang tayo kung ano pang mga nakasale nila ron. Kaya tara, samahan niyo ako. Let's go!
And catch me, I be moving fast.
So yun mga boss, dito na tayo sa Foot Locker. Tingnan na natin kung ano pa yung mga nakasale nila.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been
Dito sa Puma na to mga boss,
trying to protect your soul. We are heroes tonight.
5,950 itong ganito mga boss.
The sky. We are heroes
Dito naman mga boss, 7,120 naman tong ganito. Dito naman mga boss, sale din to. 6,436 din tong ganito. Dito mga boss, nakasale na rin tong ganito. Dati siyang 9,195, ngayon 6,436 na lang tong ganito. Rui naman mga boss, sale na rin to. Dati siyang 9,195, ngayon 6,436 na lang. Dito naman sa mga Lacoste mga boss, nakasale na rin tong ganito. Dati siyang 6,450, ngayon 5,160 na lang tong ganito. Stan Smith mga boss, nakasale na rin tong ganito niya. Dati siyang 6,500, ngayon 4,550 na lang tong ganito. Naman ng Stan Smith mga boss, sale na rin to. Dati siyang 5,300, ngayon 4,240 na lang tong ganito. Boss, sa Lacoste na to, sale na din. Dati siyang 7,950, ngayon 7,155 na lang tong ganito. Tayo sa mga pangbabae mga boss. So dito mga boss, sale na rin to. 3,178 na lang tong ganito.
Dito rin 4,398 na lang tong ganito. New Balance na 550. Sale na din, 5,456 na lang tong ganito. Dito rin sa colorway ng 550, 6,796 na lang tong ganito.
I've been flying from town to town,
Dito naman mga boss sa 550 na to, ganitong colorway. 3,436 na lang tong ganito. Mga pangbabae mga boss.
to protect your soul.
Puma na pangbabae, sale na din to. 4,800 na lang tong ganito. Ito naman mga boss sa Jordan 1 Low na to. Naka-regular price siya. 6,195 naman tong ganito. Dito naman mga boss, naka-regular price lang tong Jordan Mid na to. 7,595 naman tong ganito.
Mga boss, sa KD16, sale na rin to. Dati siyang 8,395, ngayon 6,716 na lang tong ganito. Naka-sale na rin to. Dati siyang 5,495, ngayon 3,846 na lang tong ganito. Dito naman mga boss sa GT Jump 2 na to. Sale na rin siya. Dati siyang 10,295, ngayon 7,206 na lang tong ganito. Mga boss, sa GT Cut 3, naka-sale na rin. Dati siyang 10,295, ngayon 7,206 na lang tong ganito. Ito naman mga boss sa GT Hustle na to, naka-sale na rin siya. Dati siyang 9,395, ngayon 5,637 na lang tong ganito.